Panalo ako, meron 200.
200. Pag natalo ka, kay Val, Kuya Val ko ibigay.
Sige.
Kuya Val,
Sige, sige.
Bilisan mo ha.
ready na kayo? 1, 2, 3, go! Tanungin mo sa mga viewers natin, tanungin mo sino nanalo, ako o si Kuya Val kamo.
Yung manalo, ako pipili mo.
Ano, Vandam, ready ka na?
O, ayan na.
Sige. Ready ako.
Mabilis ha?
Ikaw libre.
Oo, sige. Hindi, ikaw lang mag-isa eh. Kailangan, mamaya mo hawakan.
Sige. Sige, uwain.
Hindi na. Hindi na kailangan iwain, babalatan mo na lang ganyan. Kasi hinog naman yan eh.
Inog na.
Gusto mo, ayaw mo?
Ano, ito ko.
Gusto mo?
Mabilisan sila ni Ivan.
Ha? Mabilisan sila. Oh, ito. Ito, ugasan ko pa.
Mo.
Oh. Okay? Oh, karera kayo ni Kuya Val, ha?
O.
O, kailangan babalatan ng kamay yan.
Babalatan sa kamay.
Oh, pag ikaw nauna mabilis kain, may 200 ka.
200.
Ayaw mo? Si Rob na lang dito.
Hindi, ito ko.
Gusto mo? O, sige.
Oh.
O, mabilis na mabilis yan, ha?
Oh, bilis lang ko.
O, sige. Okay na? Ready? Mga kababayan, sino sa tingin nyo mabilis kumain?
Ready.
Parang si Kuya Val ang mabilis ngayon kasi gutom yan eh.
Eh, ayun, yung tiyan niya walang laman.
Oo.
Patay, tatalunin ako.
Oo. Tignan, hindi ko alam, mabilis ka rin ba kumain?
Kailangan bilisan mo ha.
Natalo ko, panalo ako.
Oo. Naghugas ka na ng kamay?
Eh, mahugas ako eh.
O, hugas ka muna, dali. Bilisan mo, pagdating mo, kainin ni Kuya Rab to. Bye-bye, honey, ingat ka.
Bye, ingat.
Ayun, naghugas na ng kamay. Oh, putang ina.
Ay.
<laughs> Mayabang.
Eh, ito ko, balo ko. Ito ko, papapa kong bypass dito eh.
Oo.
Sunod tama ka ako. Ako si Ramon Negro.
Ramon Negro. O, sige, ito na, bilis na.
Nagibilis na.
O, mabilis ha.
Oh.
Pag mabagal, walang 200.
<laughs> Panalo ako. Meron 200.
200. Pag natalo ka, kay Val, Kuya Val ko ibigay.
Sige.
Kuya Val,
Sige, sige.
Bilisan mo ha.
ready na kayo? 1, 2, 3, go! Yun! Ay, mabilis si Val, oh. Oh. Mabilis si Val. Mm. Allah. Mm. Ay, parang mabilis si Vandam, ah. Allah. O, kunti na lang kay Val. Ubusin mo maigi yung sa buto, ah. Mm. Ala, ala, malapit na si Kuya Val. Kunti na lang. Mm.
Bilisan mo, Vandam. Naku. <laughs> Naku. Ala.
Wala, patapos na si Kuya Val.
Ala. Uy, malapit na kay Kuya Val. <laughs> Malapit na si Val. Bibigay ko na yung 200 yata kay Val. No? Kanino yung 200 mapupunta? Kuya Val kaya o si Vandam? Parang may laman pa eh. Ala. Yung isang buto marami pa, hindi pa nasagad eh. Parang madaya pag may natirang laman. Pati ako napapalunok eh. Oh. Sige, ubusin mo yung sa buto ah. Hindi pwedeng ano. Ah, maunahan ka na ni Kuya Val. Go Kuya Val! Go Kuya Val! Ala! Ala! Uy! Ala, yung isang buto may laman pa eh. Oh. Yay! Natapos na si Kuya Val.
Wow!
Sino na una?
Ako.
<laughs> Iba na.
Ano? Tingnan mo, una-una siya eh.
Wala na ho.
Hindi ako.
Oh. Oh, sabihin mo na, birth certificate.
Po,
Ano?
po,
<laughs>
Oh.
Ha? Kuya Rab, sino nanalo?
Kuya Val!
Ay, Kuya.
Hindi ako.
Oh,
Ah, paano yan?
Hindi ako.
Paano nangyari yon? Ha? Hindi mo nasabi yung birth certificate eh.
Na,
nadighay pa.
po,
Oo, sige, maghugas ka muna kamay mo doon. Maghilamos ka. Tanungin mo muna. Wait, wait, wait. Tanungin mo sa mga viewers natin. Tanungin mo sino nanalo. Ako o si Kuya Balgamo.
Yung manalo, ako pipili mo.
<laughs> Talagang ayaw niya. <laughs>
Binilisan ba?
Ako pipiliin mo.
Siya, sabi ko tanungin, siya yung sumagot eh. <laughs> Eh, mga kababayan, huwag niyo pong mamasamain yung mga biruan namin.
Hindi, nakakatuwa.
Ayan. Oh, nagkakatuwaan lang po. Pero syempre, ay, alam niyo naman si Vandam, mas mabuting prutas yung pakain namin kaysa iba-iba. Okay, nagugas ka na?
Oh, lugas na ako.
Oh. Eh, parang sabay kayo. Tag 100 na lang kaya.
Hindi pwede.
Hindi.
Ha?
<laughs> Bakit? Teka lang.
Ha?
Anong gagawin mo sa 200?
200.
Oh.
Ha? Ano gagawin ko?
Oh.
Kukuha kong bagong puti-putik.
Birth certificate. Oh, sige. Ano sasabihin mo?
Salamat, Daddy Frankie.
Ayun.
Yun.
Matamis?
Matamis.
Matamis yung mangga?
Matamis yung mangga.
Oo.
Eh, Daddy Frankie, ito ko balik ko. Papalaga kong puti-putik.
Oh.
Papalakad ako. Walang bayad yung palakad.
Eh, nilakad ko na nga, hindi makuha kasi wala ka namang nanay, tatay.
Hindi. Yung paalam mo, pati yung si Mayor natin lalagyan ang puti-putik. Pwede yun.
Hindi pwede.
Pati malaman ng opisina. Yung maayag.
Mm. Hindi papayag yun.
Paano yun? Tana, papawa ko opisina.
Bawal, bawal. Bawal nga.
Hindi, papawa ako doon.
Oo.
Papawa.
Mm.
Tapos, hindi, yung opisina, ang puti-putik.
Ano magpapaawa?
Para papayagan ako. Sabi ko,
Kahit anong gawin mo, ayaw niyon, hindi papayag yun.
pati hindi. Ha?
O, dalhin mo na to doon. Eh, ugasan mo to. O, dalhin mo doon.